Hello guys! Meron akong maraming kamatis dito. Ayan. So medyo nagkaedad na sila. <laughs> Nagkaedad. I-ready ko lang tong kamatis para sa mga alaga. Siyempre, ang ating star for today na si Buttercup. Si Buttercup ay yung aking white kelso na nakuha doon sa World Game Expo noong last month, January. Galing kila Sir B-Boy Enriquez. So, ayun. So, nung nakaraan, nagbigay na rin ako ng kamatis sa kanya. Medyo niya lang gusto, pero slowly, masasanay din siya na paminsan-minsan kumakain siya ng mga kakaibang food maliban talaga sa pagkain ng binibigay ko sa kanya. So, slicein ko lang muna to guys. Tapos, goods na mamaya. Ayan guys. So, maliban kay Buttercup, syempre bibigyan ko rin sila Sky, si Kidlat, si Zeus. Ayan. Favorite nila to. Tapos, bibigyan ko na rin si Buttercup ng Madre de Agua. I-introduce ko sa kanya. Slowly, pa konti-konti, kung ano yung mga pagkain ng mga alaga ko, ipapakilala ko sa kanya. Kasi, malaking tulong na natural food din yung napapakain ko sa kanya. Tapos, sa susunod, malunggay. Sa susunod, ipil. Yung mga ganun ba na mga pagkain. Yung mga available dito sa kapaligiran. Guys, ayun si Buttercup po, ayun. Ayun si Buttercup. Ngayon, madadaanan natin sila Hawk, sila Otlum, at saka si Tikbalang. Ayun. Kasi nandun banda yung ating kukuhanin na, yun, Madre de Agua. Siyempre si Bradley, everyone. Ayun si Bradley. Isa sa pinakamatandang manok dito sa aming bakuran. So, puntahan natin yung Madre de Agua. Ang Madre de Agua ngayon is hindi siya gaano kayabong kasi walang ulan. So, ayan siya. Medyo dry siya. Ayan. Pero pwede na to kaysa sa wala silang gulay. Kumbaga, hindi lang to talaga maraming suli or maraming yabong kasi nga hindi umuulan. Magpipili lang ako ng magandang dahon, syempre. Syempre, the best para kay ano, the best dapat para kay Buttercup. So, nakapili na ako.
Eto na guys yung aking napili. So, let's walk! Ta-da-da-da, ta-da-da-da. Guys, tingnan nyo, sobrang maalikabok siya. Kasi nga, sobrang <laughs> walang ulan. Umulan kahapon, pero, pshum! Tapos na. Ganon yung ulan. Pshum! Hugasan mo na to. Para mawala yung ano, alikabok. Tapos, syempre, tatanggalin na to, tatanggalin. It's ready. It's hiwa-hiwa time. Tatanggalin lang to kasi matigas. Kawawa naman sila. Tapos, hiwain mo lang konti. Hiwain mo pang konti. Kasi ginaganito ko to kasi kakain yung mga sisiw eh. So, para hindi sila gaanong malakihan. So, ngayon, hiwain ng maninipis. Maninipis. Kabango. Siguro kaya ito nagugustuhan din ng mga alaga kasi mabango siya tapos appetizing yung kanyang amoy. Ang hindi ko lang gusto dito, para siyang manunugat kasi parang maano siya, parang mabolo. Meron siyang ganung effect na dahon. So, gayatin ko lang muna to saglit. Guys, pag nakaganyan na kayong hiwa, yan, oh, diba? Para mas maliit pa. Hiwain nyo pa ng pakross. Guys, yung hiwang ganito, dahil sa may mga sisiw na kakain, no? Kasi gusto din nila to eh. Ngayon, kung malalaki naman, kahit isang buong dahon ipakain mo sa kanila, okay lang. <laughs> Kasi sila na magde-decide. Pero ito in general, kasi papakainin ko. Tapos ito, di ko sure kung kakain si Buttercup kasi first time niya to. Pero sana kumain kasi alam kong magiging favorite niya to. Katulad ng mga iba. Okay. Green first ba? Parang gumagawa lang ng salad ah. Tapos yung kamatis naman. Okay. Tapos hiwa. Okay. Oh, parang pangkinilaw lang ah.
Parang panglagay ng ano, salad. So, it's time. Puntahan na natin si Buttercup kasi kanina pa niya pa ako sinisilip-silip. Tingnan niyo dito. Ayun oh. Sinisilip niya na yung pagkain kasi mga late na ako ng 5 minutes. Let's go. Pakain na tayo. Malinis yung kanyang kainan tsaka inuman. So guys, medyo maaraw lang. Bibigyan ko lang siya ng kanyang pagkain. Ayan. Tapos syempre, yung kanyang kamatis na may Madre de Agua. Konti pa lang kasi baka hindi niya bet. Madre de Agua. Excuse me, Buttercup. Here's your food. Tingnan nga natin kung magugustuhan niya. Hindi naman kita anuhin eh. Walang dito yung inuman mo. Judge, huwag ka dyan, Judge. Okay. So far, so good. Gusto niya yung kanyang kinakain. Ayun, kumain na siya ng kamatis at saka ng Madre de Agua. Yung kamatis, parang second time na kami nagbigay, so sanay na siya. Bali, yung titingnan ko na lang talaga kung bet niya yung Madre de Agua. Bigyan ko na lang siya ng tubig. Para pag mauhaw, may tubig na siya. Sige, kain ka lang, Buttercup. So far, guys, nag-i-enjoy siya sa kanyang kamatis na may Madre de Agua. Ganyan, guys, ang ginagawa ko. Pag lalo na pag yung mga alaga na mga nasa scratch, tapos wala siyang makitang or makain na mga damo-damo. So ayun, nagpo-provide talaga ako ng mga greens or mga gulay. Sa next time naman, siguro hindi na nakatadtad na Madre de Agua ang ibibigay ko sa kanya, kundi yung mismong dahon na, tsaka dahon ng ipil, dahon ng malunggay, ng kangkong kung mayroong available. So, yun ang ibibigay ko para masustansya yung kanyang food. Papakainin ko na muna si Sky, ang aking bata. Oops. Yes, Sky. Okay. Kayo. Tapos, syempre, bibigyan ko rin siya ng kape. Gusto niya yan. Mahilig yan kumain ng gulay. Oh. Diba? Yan ang aking bataan. Si Sky. Ang aking bulik. Next naman, syempre, yung mga puti dito na barbaro.
Yeah. Kayo na, kayo na, kayo na sunod, kayo na sunod. Walang lalabas. Yes. Okay. One, two, and three. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Okay. Tapos bibigyan ko sila ng kanilang regular na food. Okay. Excuse me. Isa pa. Wait lang. Excuse me, Kidlat. Excuse me, Zeus. Huwag kang umapak dyan, bebe. So, yun guys, yun ang aking pa-food ngayon. Kaila Buttercup, kaila Kidlat, kaila Zeus. Very good ang kanilang food. Healthy. At yun ang aking mixture ng kamatis tsaka Madre de Agua tsaka yung kanilang regular food. Yun ang aking mga barbaro at ako si Aling Mimay. Bye-bye!